Bakit kaya kapag panahon ng eleksyon, panahon ng halalan, panahon ng campaign is talagang masasabi nating napaka-dramatic, napakagulo, toxic yung environment, lalong-lalo na dun sa bansang halimbawa, mag-e-eleksyon. So katulad ngayon, di po ba sa Amerika, si Donald Trump, pinagbantaan yung buhay niya. So hindi natin sure kung sino ba talaga ang may gawa nun. So wala tayong karapatang mag-judge ng kung sino man dahil wala namang napapatunayan kung sino ang may gawa nun or kung sino ang may pakana. Hindi po ba? Pero naiisip ko na kapag ka ganitong panahon, kapag ka eleksyon, ay sobra talagang magulo. Hindi po ba? So katulad din nung eleksyon dito sa Pilipinas, hindi po ba? Kahit pa sabihin mong wala namang ganyang nangyari, is sobrang napakaingay at sobrang magulo, napaka-toxic. So isa rin ako sa mga naka-experience ng toxicity. Toxicity ba? So, masasabi ba natin na yung isang bansa, nagiging mayaman ba siya, nagiging maunlad ba siya dahil sa leader lang? Diba? Ganun ba yung sobrang expectation natin sa mga leader ng bansa? Kung bakit grabe yung intense kapag ka eleksyon? Kasi ako, for me personally ha, dapat bilang isang simpleng mamamayan, simpleng tao, huwag nating iasa lang sa leader kung ano man yung kahihinatnan ng bansa natin. Kasi nung last, katulad nung eleksyon, 2022, mayroon akong nakitang nag-post nung nanalo si Marcos dun sa eleksyon. May nag-post, sabi niya, yung picture yon ng langit na madilim, gabi, tapos madilim. Ang caption niya doon, nakikita ko na yung future ng anak ko. Parang sinabi niya na ganun kadilim yung magiging future ng anak niya dahil si Marcos, dahil Marcos ang isang presidente. So ako naman, sa isip-isip ko, talaga? Yung future ng anak mo, sa presidente mo, inaasa yung magiging future ng anak mo? Samantalang anak mo yan. Diba?
Dahil lahat tayo ay may responsibilidad. Hindi po ba? Oo, sila kailangan nilang mamuno, kailangan may alam sila. Pero hindi naman to the point na pati future ng anak natin, iaasa natin sa kanila. Hindi ba? Sino na ang kilala niyong yumaman, naging successful, na umasa sa presidente? Kasi ako, hindi ako nakatapos ng college. Pero never kong sinisi yung pangulo o kung sino mang politiko na hindi ako nakatapos ng college. Kasi alam ko responsibilidad yun ng magulang ko na pag-aralin ako. Hindi po ba? Na dapat nga medyo magtampo ako kasi before, may tuition fee yung mga state colleges, yung mga state university, yung mga government-owned na paaralan. Noon, di ba, may tuition fee. Pero ngayon, pasalamat nga yung mga bagong henerasyon dahil wala nang tuition fee. Hindi po ba? Pero ako nung time na yun, wala sa isip ko na isisi sa kung sino mang tao na hindi ako nakatapos. Dahil alam ko, responsibilidad ng magulang ko na pag-aralin ako. Pero hindi ko rin yung kinimkim sa sarili ko o yung galit ko sa kanila dahil alam ko na sa sarili ko, meron din akong obligasyon, di ba? Kasi may kakayanan naman akong pag-aralin yung sarili ko, which is nagawa ko naman, pero hindi nga lang ako nakatapos. Nag-self-supporting ako, pero hindi ko talaga nakaya. So, fault ko na yun. Kaya hindi na dapat natin inaasa lang sa mga politiko, sa mga public servant, sa kung sino mang leader ng bansa natin, yung future natin. Kasi tayo mismo kaya nating gumawa ng paraan para umasenso. Diba? Huwag tayong magiging biktima lagi. Na kunyari, ay yung iba kasi ang mindset, biktima lagi. Na kasi kesyo sa ganito kasi ang presidente, kaya hindi ako nakapag-aral ngayon. Na kesyo, ganito kasi ang magulang ko, kaya hindi ako nakapag-aral ngayon. Mag-search kayo ng mga successful na tao. Bakit sila naging successful? Dahil ba yun sa tinulungan sila ng gobyerno? Tinulungan sila ng mga governor, ng congressman, ng senador, ng pangulo? Hindi ba? Hindi naman. Di ba? Kasi para magkaroon ng isang mayamang bansa, kailangan yung mga tao is mindful, aware sa kung ano yung obligasyon din nila. Di ba? Sa kung ano yung dapat din nilang iambag sa lipunan. Hindi po ba? Hindi yung puro lang asa sa gobyerno. Lahat tayo ay may kanya-kanyang role na ginagampanan. Hindi po ba?
So, mahirap ang Pilipinas, hindi lang yun dahil sa naging leader. Dahil din yun sa mindset ng tao, dahil laging biktima, di ba? Imbis na i-improve yung sarili, sinasabi, ang hirap ng buhay ko, ang hirap ng buhay namin, puro reklamo, di ba? Kung ano kasi yung nasa isip mo, mahirap ka lang, talagang hindi ka yayaman or hindi tayo aasenso, di ba? Kasi yun yung nasa isip mo eh, di ba? Sobrang powerful ng isip natin, di ba? Kaya nating gumawa, kaya nating umimbento ng kahit ano. Di ba taong nag-imbento ng kuryente, ng mga gadget na ginagamit natin, ng mga kagamitan. Di ba? Sobrang, sobrang, sobrang powerful ng isip natin. So lahat tayo ay may kakayahang mag-contribute sa bansa natin para mas maging masagana or maunlad yung bansa natin. So, katulad kahapon, nagwawalis ako, naglilinis ako sa bakuran ko kasi responsibilidad ko na maging malinis ang paligid ko, ang kapaligiran namin. Pero anong nakita ko? Mga plastic ng diaper na may tae. Samantalang wala naman kaming bata dito. So, sinong nagkalat? Ibang tao. So, yun ang problema, di ba? Problema ng ibang tao, ibang tao ang sumasalo, di ba? Ako ang naglinis. Ako yung nagtapon sa basurahan, di ba? So, walang perpektong bansa, di ba? Kahit Amerika, hindi perpekto yan. May mga homeless din dyan. Meron din case ng poverty dyan. Okay? So, ano yung mapalad na bansa ayon sa Bible? Mapalad ang bansa na ang Diyos ang Panginoon. Ang bayan na kanyang pinili sa ganang kanyang sariling mana. So, yun yung mapalad na bansa. Yung bansa na yung mga tao ay naniniwala at may pananampalataya. Diba? Kasi kung may pananampalataya ka, naniniwala ka kay God, meron kang wisdom, meron kang karunungan, at yung mga nababasa mo sa Bible, yung mga alam mong mabubuting salita ng Panginoon, ay mailalabas mo, maipapakita mo. So kung naging mabuting tao ka, diba? Naging mabuting halimbawa ka, so, at tinularan ka ng ibang tao, diba? So mas marami yung magiging mabuting tao. So kung lahat ng tao ay mabuti at naniniwala sa Panginoon at ginagawa yung mga utos ng Panginoon, di ba, magiging maayos yung bansa natin. Magiging.
Mas masagana. Diba? Hindi ko sinasabing perfect or perpekto dahil walang perpekto. Pero, diba, at least, diba, magiging mas maayos. Diba? So, yun, maraming pong salamat sa panonood at nandyan na yung anak ko. So, God bless us all. Thank you for watching. Bye!